Nasaan na ang pera ng water consumers na siningil para sa Laiban at Kaliwa Dam Project? At uh, marami pang uh,
Ay paghingi ng katarungan ng mga water consumers at ng mga taxpayers natin sapagkat kahit mismo ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay walang kaalam-alam sa nagaganap sa Kaliwa Dam Project. Ito po ay kaugnay ng labing dalawang bilyong piso na maanumalyang proyekto na kung saan ay mismo ang Commission on Audit ay nagbigay na po ng notice of disallowance sa mahigit sa one point eight billion, ah, pesos at three hundred nine million na notice of disallowance. Kaya tama lamang na managot ang mga dating opisyales at kasalukuyang opisyales ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System upang tayo ay makakuha ng hustisya. At ipinapaabot natin sa ating Pangulo na sana alisin na, ngayon na, huwag nang hintayin ang State of the Nation Address na linisin na niya ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System sapagkat nangangamoy na po ang mga liderato, yung ilang liderato na nariyan. Kaya kinakailangan mapanagot po sila dito sa anti-graft case na isasampa natin. At ito po'y merong motion. Motion para sa immediate, mabilisan, kagyat na suspension ng mga lahat ng involved dito po sa labing dalawang bilyong, ah, Kaliwa Dam Project.